Cabinet sa kitchen. Upper and lower kitchen cabinet. Gusto mo ba ng ganyan? Mga cabinets, alam ko mga kaidiyas, gustong gusto nyo na magkaroon din ng ganito. At tamang-tama, sa video ito, ipakikita ko sa inyo yung kahalagahan at mga materyales kung papaano ito magagawa. Lalong-lalo na kung nagbabudget ka. At syempre, ang pagtatiles natin sa CR, ipakikita ko sa inyo ang isa sa mga magagandang klaseng diskarte para masulit mo yung budget mo hanggang matapos ang bahay mo. Kaya, huwag palalampasin ang mga impormasyon na babanggitin namin dito sa video ito. Welcome sa Kayelen's Amazing Construction Ideas. This is part 3 ng paggawa dito sa bungalow na to. Napakahalaga mga kaidiyas ang pagpili ng kulay na gagamitin mo sa iyong tiles ng CR. At narito ang ilan sa mga magagandang klase ng kulay ng mga tiles. Ito po yung paggamit natin ng gray. Bakit gray? Ang gray na kulay na tiles ay naging popular na pagpipilian sa mga banyo dahil ito ay mayroong ilang mga benefits or mga benepisyo at dahil dito ay nagbibigay ng modernong look at malinis na aesthetic. Narito ang ilang mga dahilan kung bakit maganda ang gray na kulay ng tiles sa banyo at maaaring pag-isipan mo ito ka-ideas para naman sa inyong mga banyo. Ang unang dahilan ay ang pagiging neutral at versatile nito. Ang gray ay isang neutral na kulay na madaling makomplement sa iba't ibang mga dekorasyon at kulay. Kaya madaling ibagay ito. Isa pa, ito ay maaaring magdala ng moderno at minimalist na anyo or look. At iyan po ay isa sa mga advantage ng paggamit ng gray na mga tiles, kagaya nito. Pangalawa, pagiging timeless at elegant. Alam natin na tayong mga Pilipino, gusto natin na pangmatagalan yung disenyo ng bahay natin, lalo na sa banyo. Kaya ang gray ay tinuturing na isang timeless na kulay. Ibig sabihin, hindi ito mabilis pagsawaan sa mata at hindi madaling mag-age or hindi madaling lumuma ang kulay nito. Ito ay nagbibigay ng eleganteng anyo na hindi agad nawawala sa estilo. O, di ba? Di ba ito yung mga hanap natin mga kaidiyas? Masusing anyo. Ibig sabihin, ang gray na kulay ay maaaring magbigay ng malinis na anyo sa banyo. Sino ba naman ang hindi gugustuhin na magmumukhang malinis ang ating mga banyo? At ito rin ay nagbibigay ng matahimik na kulay na hindi nakakasawang tingnan at maaari itong magdala ng malinis o kalinisan sa kabuuang disenyo ng banyo. Pang-apat, pwedeng i-combine ito sa iba't ibang kulay. Ang gray mga kaidiyas ay madaling i-combine sa iba't ibang kulay. Mula sa mga neutral na kulay hanggang sa mas makulay, ito ay nagbibigay ng malawak na pagpipilian sa dekorasyon at iba't ibang uri ng fixtures sa banyo. Ibig sabihin, kahit anong ilagay ninyo, na mga accessories sa mga banyo ay siguradong babagayan ng ganitong uri ng mga tiles. Hindi katulad ng ibang mga kulay na kailangan ay babagay ito sa napili ninyo. Pero sa gray, halos lahat babagayan nito. Panglima, ito ka-ideas ay nagbibigay ng illusion ng liwanag. Ibig sabihin po na ang gray ay kilala rin sa pagbibigay ng ilusyon ng mas maraming liwanag sa isang space or sa isang espasyo. Ito ay maaaring magdulot ng mas malamig at mas maluwag na pakiramdam sa banyo. Tulad ng mga pinag-uusapan natin sa mga nakalipas na video, ang paggamit ng mga light colors sa inyong mga bahay, pati na rin sa banyo, ay nagbibigay ng look o ilusyon na ito ay mas maluwang. Pang-anim, madaling panatilihing malinis. Kilala natin mga kaideyas ang paggamit ng gray, at ang gray na to ay neutral color na kung saan ito ay hindi mabilis makita ang mga mantsa, dumi kung ikukumpara sa ibang mga kulay na masiselan. Ito ay nagbibigay na maging madaling panatilihin na malinis ang itsura ng ating mga banyo. At syempre, panghuli, pangpito, nagbibigay ng relaxing na atmosphere. Ang gray ay maaaring magdulot ng relaxing na atmosphere. Ito ay hindi sobrang maingay sa mata o masakit sa mata, kaya't nagbibigay ito ng tahimik at kalmadong pakiramdam. Totoo yan mga kaideyas, kaya marami ang pumipili ng ganitong kulay at uri ng tiles. Pero tandaan natin mga ka-ideas, ang pagpili ng kulay ng tiles ay isang personal na desisyon at depende sa iyong mga preference sa disenyo at estilo. Ang gray na kulay ng tiles ay isa lamang sa mga maraming pagpipilian na maaaring magbigay ng modernong at elegante na anyo sa inyong mga banyo. Marami pang mga kulay na maaaring babagayan ng inyong bahay, pero isa sa pinakamagandang pagpilian ay ang gray tiles. Ngayon, pag-usapan naman natin kung bakit magandang gumamit ng 30 by 60 cm na mga tiles sa ating mga wall sa CR. Nagiging popular na rin mga kaideyas ang paggamit ng mga 30 by 60 cm na mga tiles sa ating mga banyo. Ito yung mga common at nagiging uso lalo na dito sa atin sa Pilipinas. Narito ang mga dahilan kung bakit mas pinipili ng mga ka-ideas natin na gumamit ng ganitong tiles. Ito yung mga advantage nito kung bakit ito ang dapat ninyong gamitin. Sa paggamit ng 30 by 60 cm, ito ay nagbibigay ng versatile na design. Ang 30 cm by 60 cm na sukat ay versatile at maaaring magamit sa iba't ibang estilo ng disenyo, mula sa moderno hanggang sa tradisyonal na mga design ng tiles. Oo mga kaideyas, maraming klase ng pag-i-install sa 30 by 60 na pwede ninyong pagpilian. Isa pa mga kaideyas is yung kanyang illusion of space. Ibig kong sabihin dito, ang 30 cm by 60 cm Tiles ay medyo maliit na sukat at ito ay maaaring magbigay ng ilusyon ng mas malaking espasyo, lalo na kung ito ay itinutok sa isang partikular na direksyon. Ito rin mga ka-ideas ay madaling linisin kumpara sa mga maliliit na mga tiles na ginagamit sa mga banyo dahil mas kaunti ang mga dugtungan o yung mga V-cut, mas madali naman ang paglilinis ng ating mga tiles. Kaya kung mas malalaking mga tiles, mas madali ding linisin. Ngunit ang 30 cm by 60 cm na tiles natin sa ating CR wall ay katamtaman ng sukat para sa ating mga CR. Mas mabilis ang pagkakabit dahil nasa katamtaman ang sukat nito, mas mabilis na mailalagay ang ating mga tiles kumpara sa mga mas maliliit pang tiles. Mas malawak ang nasasakupan ng bawat tiles kaya't mas mabilis itong maipapatong sa pader. Ang sukat nito ay katamtaman kaya't maaaring magdala ito ng classic at timeless na anyo or design, nagbibigay ng mahabang panahong halaga ng disenyo. Ang tiles din na ito ay madaling i-combine sa iba't ibang kulay ng tiles para sa magkakaibang pattern or disenyo. Mas maraming pattern kasing mabubuo kapag medyo katamtaman lamang yung ating mga tiles. At isa pa, itong dahilan na ito ay laging ikinukonsidera ng ating mga kapwa ka-ideas na mga Pilipino sa pagbili ng mga tiles dahil ito ay moderately priced. Ibig sabihin, ang mga tiles na ito ay mayroong makatarungan na presyo. Kaya nagbibigay ito ng daan para sa magandang disenyo ng hindi nauubusan ng budget. Oo mga ka-ideas, kilalang kilala tayo tungkol sa pagbabudget. Kaya isa ito sa mga inirerekomenda namin sa ating mga kliyente. At panghuli, flexible para sa pader at sa sahig. Ang katamtamang sukat ay maaaring gamitin hindi lamang sa pader kundi pati na rin sa sahig. Nagbibigay ng cohesive na anyo sa buong espasyo ng banyo. So pwede rin siyang gamitin sa wall, pwede rin siyang gamitin sa flooring. Ngunit dito sa ating video na to, gagamitin nating flooring size is 60 cm by 60 cm para sa flooring. Pero naman dito sa wall, gumamit tayo ng 30 cm by 60 cm na tiles na kulay gray. At naglagay tayo ng accent tiles dito na may sukat na 20 cm by 100 cm na ang design naman nito ay dark gray with gray wood texture. At makikita nyo dito mga ka-ideas na bumagay ito dahil gray yung kulay ng ating mga tiles. At kung gusto nyong gayahin ang design na to, pwedeng-pwede nyong gayahin at i-apply sa inyong mga banyo. Sana nakatulong ang tip na to para sa inyo. Kung may gusto kayong idagdag sa ating mga sinabi, mag-comment lang kayo dyan sa baba. Baka meron pang mga ideas na mas makakatulong pa sa atin patungkol sa pagpili ng tiles at kung anong sukat ng tiles ang magandang gamitin sa mga banyo. I-comment mo na yan ka-ideas at pag-usapan natin.
Narito mga kaidiyas ang pagkakabit natin ng mga cabinet gamit yung marine plywood na 3/4. Ito mga kaidiyas ay binuo namin sa aming shop. Minsan ginagawa namin ito kung saan sa site, pero madalas kinukuha muna namin yung sukat at nagpaplano kami at sa shop na namin ito binubuo o ginagawa para pag dinala natin sa site, pagsasama-samahin na lamang natin ito at heto na, mas mabilis ang pag-install. Paano gumawa ng cabinet? Alam ko excited kayo na mapag-usapan natin yan. Pero mga kaidiyas, ituturo ko sa inyo yan step by step sa susunod na videos natin kung papaano ang paggawa ng mga cabinets mula sa simula hanggang sa matapos natin ito. Pero sa video ito, nais lamang namin ipakita sa inyo kung paano namin ito ikinakabit at papaano kami nagtatrabaho at gumagawa ng mga cabinets sa aming mga kliyente. Kaya kung bago ka lamang at nais mong matuto kung papaano gumawa ng cabinets kagaya nito, mag-subscribe ka na at makikiusap na rin kami. Paki-like naman yung like button dyan sa baba at pakipindot na rin yung notification bell para updated ka lagi sa bawat upload natin. Napakalaking bagay sa amin mga kaidiyas ang pagpindot ng like button na yan. At maraming salamat mga kaidiyas. Sa pagpapatuloy ng video natin, narito ang mga materyales na ginamit namin dito. Unang-una sa lahat ay ang marine plywood. Sa marine plywood na to, 3/4 po ang kapal. Ang sukat po ng ating mga marine plywood ay nasa 4 feet by 8 feet. Ginagamit namin mga kaidiyas ang white glue or pwede rin ang marine epoxy para sa pagdudugtong ng ating mga pinutol na marine plywood. Makakabili kayo nito sa isang bote o isang galon, depende kung saan kayo bibili at anong brand. Ang paggamit ng screw naman o mga finishing nails ay tutulong sa inyo para pagsamahin yung mga pinutol ninyong mga plywood. Makakabili kayo nito ng per box at per kilo. Gumamit din tayo ng edging o tinatawag nating edge banding. Ito ay optional, depende iyon. Ito ay ginagamit para matakpan yung mga matatalim na gilid ng plywood. Siyempre, sa pagpipintura, may kanya-kanya tayong proseso dyan. Pero maya-maya, sasabihin ko sa inyo kung papaano namin ito pininturahan. Ang mga materyales pang ginamit natin dito mga kaidiyas ay ang paggamit natin ng concealed hinges. Gumamit kami ng number 1 at number 2. Ang concealed hinges na to ay hydraulic. So ito po ay soft close at magandang gamitin sa ating mga cabinets. Gumamit din tayo dito ng drawer guide at ang drawer guide natin ay soft close din. Nagbibigay kasi ito mga kaidiyas ng smooth na pagsarado ng pinto sa ating mga cabinets.
Marami sa atin mga kaidiyas na pag pinag-uusapan ng cabinet, kapag tinatanong mo mga kaidiyas natin kung bakit sila naglalagay ng cabinet, ang unang-una na pumapasok sa isip nila ay ang pagiging organized ng bahay, lalong-lalo na sa mga kitchen dahil maraming mga kagamitan, appliances at iba pa na kinakailangan sa isang kitchen. At ang paglalagay ng mga cabinet kagaya nito, ito ay nagbibigay ng kalinisan at nagiging organized ang bawat espasyo ng inyong bahay. Ito mga kaidiyas ay nagdudulot ng malinis at maayos na anyo sa mga bahagi ng bahay tulad ng kusina at iba pa. Nakakatulong din ito sa pagbabawas ng mga kalat. Marami sa atin na maraming inilalagay sa mga cabinet para itago yung mga bagay na hindi naman na kinakailangan na nakakalat sa ating mga bahay. At syempre yung mga personal na bagay ay pwede nating maitago ng maayos. Ito rin nagbibigay ng proteksyon at seguridad, kaya maganda na naglalagay kayo ng mga cabinets ninyo. Pwede niyong pag-isipan ito dahil ito ay nagbibigay ng proteksyon sa mga laman ng ating cabinets para maiwasan sa mga alikabok, usok at iba pang mga elemento na maaaring magdulot ng pinsala. Ito rin ay nagbibigay ng proteksyon sa ating mga items, gamit na may mataas na halaga o kaya naman sa mga sensitibong kagamitan, kagaya na lamang ng mga plato, mga vase at iba pa. Pwede rin gamitin ito bilang pangporma dahil ang mga maayos na design ng cabinets ay maaaring magbigay ng estetikang porma sa bahay. Pwede rin itong magsilbing dekorasyon o pwede itong maging decoration sa ating mga bahay. Makakatulong ito mga kaidiyas para mabigyan ng buhay ang isang espasyo. Kagaya ng nakikita nyo dito sa video, di ba mga kaidiyas? Nung wala pa yung cabinet, parang may kulang, parang plain na plain yung ating kitchen. Pero habang ini-install natin ito, mas na-appreciate natin yung ating mga kitchen. At nakikita nyo dito na talagang pinagplanuhan ang bahay na ito para maabot yung ganitong itsura ng finished. Dito sa kitchen design, nilalagay natin yung upper and lower cabinets. Dito sa taas, makikita nyo dito yung abang ng ating range hood. At dito naman sa baba, sa tapat niya, ay mayroon tayong ilalagay na stove with oven, kitchen countertop. Dito rin ay maglalagay tayo ng lalagyan ng pagpopwestuhan ng kanilang refrigerator para itong naka-built-in.
Tara, dito naman tayo sa shoutout mga ka-ideas. Narito yung mga solid ka-ideas natin. Kagaya na lamang ni Rafael Ferrer. Shoutout po sa inyo. Marami daw siyang natutunan. Shoutout natin si Elmer Sitchon from Greenwich, Connecticut, USA. From Pampanga. Ayan. Mag-message po kayo sa aming Facebook page, Sir Elmer Sitchon. Ayan. Gusto magpagawa ng kanilang bahay. Shoutout natin si Irish Nicole Bungar. Ayan, grade 4 sa Philippine School sa Oman. Ayan, shoutout sa'yo. Shoutout natin si Jomer Rosette from Mangatarem, Pangasinan. Shoutout natin si Chard, Japan Vlog from Japan. Ayan, sa mga nasa Japan ngayon, ingat-ingat po kayo palagi dyan. Shoutout po natin si Rogelio Muego at sa Muego family. Shoutout natin si Randy Aquino at kay Ace Bocci. Yan ang mga shoutout natin para sa video ngayon. At sa mga ka-ideas natin na gusto magpa-shoutout din, i-comment mo na yan dyan sa baba. Huwag kang mahiya na magpa-shoutout sa atin. Dahil sa susunod na videos, pangalan mo na ang babanggitin ko sa mga video natin. Sa video na to, marami tayong natutunan. Isa dito ay ang mga advantage ng pagpili ng kulay ng tiles sa ating mga CR. Natutunan din natin ang kahalagahan ng 30 by 60 cm na tiles sa CR at kung ano yung magagandang epekto nito sa loob ng ating bahay. Natutunan din natin mga ideas ang patungkol naman sa mga cabinets. Sa cabinets, kung paano natin ito kinakabit at kung ano yung mga materyales nito. Napag-usapan din natin yung kahalagahan nito sa loob ng ating bahay. Kaya sigurado, pagkatapos yung mapanood ito, marami sa inyo ang nagbabalak na na magpalagay o magpakabit ng kani-kanilang mga cabinet para sa kanilang privacy, pagiging organized at malinis sa loob ng bahay. Kaya maraming salamat sa panonood ninyo. Maraming salamat sa walang sawang suporta ninyo sa ating mga videos. Kayo po ay solid na ka-ideas. Kaya muli, maraming salamat at kita po tayo sa part 4, yung final episode ng ating video ngayon. Maraming salamat po!